Uy! Putang ina ko yung narinig mo yan?
Uy, ano yun? Ano yun? Ano yun?
Holy shit! May humakbang doon. Narinig mo kuya?
Uy, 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 uy. Ha?
Dito makikita ng night vision. Oh!
Ano yun?
May nakita ko doon kuya. Putang bilis lang yun.
Saan, saan? Saan, saan, saan? Guys, nag-aabang kami ng taxi papunta ron sa location.
Maaga kaming umalis ni Ben para pumunta sa location.
Maraming doon, kuya.
Ha? Or here, Kwai Chung Hospital.
Kaya samahan nyo kami sa aming adventure ngayong araw na to. At pagdating namin sa location, hindi na kami nagsayang ng oras pa, sinimulan na namin na mag-ikot.
Pwede ba ako magsalita ko?
Sige, sige. Ito na mga guys, uy. Ito na mga guys, pasok na tayo. Kasama natin si Ben. Si Boy Kilabot.
Sa sobrang luma ng lugar, dahan-dahan kaming umakyat dahil parang magigiba na.
Grabe.
Ito baka biglang bumagsak eh.
Yun na kinakakaba ko rito eh.
Bawat sulok at bawat lugar ay kailangan mong ikutin.
Yun nga kinakakaba ko rito, Ben. Kasi mga guys, sobrang sira na talaga tong lugar na to. Nakakilabot pa rin. Guys, salamin. Full bat ah.
At parang may narinig ako naglalakad sa taas.
Yan.
Kaya tinignan ko agad.
Meron pa sa taas, Brad. Grabe, ang daming gamit. Nakakatakot yung lugar na to.
Umakyat kami sa taas para makita namin yung ibang pang lugar dito.
Sana ligtas kami nga makapag-vlog dito sa taas na to.
Sobrang luma na. Tignan niyo yung ano, konkreto, tinubuan na ng halaman lahat. Wala, ganun din. Wala kang makita gaan. Ang laki ng tiyan ko, guys.
Bumaba na kami at para libutin pa ang ibang mga bahay dito.
Ito, nakakatakot. Shit. Ben, dahan-dahan lang ha. Oo. Oh. Dito sa amin may nagpakita ni Krisa dati. Nagparamdam yung parang iyak ng matanda. Dito yun.
At sinubukan na namin ang maglibot sa labas.
Yan.
Oh, shit. Grabe yung bahay, Brad.
Tatang, mag-toast tayo ngayon, tatang.
Sobrang sukal na ng lugar na to kaya nag-iingat kami sa mga wild animals na pwede namin ma-encounter dito.
Uy, kala ko white lady.
Ito, magandang start ng mga ganito, kuya.
Grabe itong lugar na to. Uy!
Grabe sa sobrang pagkaluma ng lugar, ang tataas na ng mga damo.
Shit, nakakatakot na tumawid. Dito kami tumawid ni Krisa, Ben eh. Dito, oh. Ang tataas na ng damo.
At sa aming paglilibot, bigla kami nakakita ng pusang umiilaw ang mata.
Grabe. Uy, may pusa. Ang ano, umiilaw yung mata. Ayun oh.
Oo nga, no. Dito nakatira siguro.
Puntahan natin yan. May pusa eh. Dito tayo.
Baka yun yung nakita natin, kuya, no?
Hindi ko alam. Ayun, umalis na.
At maya-maya pa, bigla kaming nakaamoy ng masangsang pero hindi namin alam kung saan nanggagaling.
Nakakatakot. Guys, parang may naaamoy ako na
Nabubulok?
amoy ano, parang amoy tao na ano, malansa.
At mukhang may mga tao pang tumatambay rito dahil may nakikita pa kami mga gamit na naiwan dito.
Grabe, yung lugar na ano. May mga ano pa, oh. Belt.
At biglang nakaramdam si Ben na may parang biglang humawak sa kanya.
May dumukot sa wallet ko dito.
Pati ba naman dito may mandurukot?
<laughs> Hindi, meron ako yan.
Sigurado ka, Ben?
Oo, ramdam ko eh, no?
Wala bang tao sa taas?
Pati ba naman yung kaluluwa niyo, nanakal pa?
Dito tayo, Ben.
At nagpasya kaming tumawid sa kabila para ikutin pa ang ibang mga bahay dito.
Tawid tayo rito, Ben. Ayun doon, oh.
Sobra yung kaba namin habang tinatahak namin tong daan na to.
Ay, Papa, nag-post tayo ngayon.
Ngayon ko lang ulit naramdaman tong pagkaduwag ko na ganito. Ayoko, ahas.
At sa aming paglilibot, bigla akong may naaninag na may parang biglang dumaan sa harap namin.
Ayan din.
Kaya hinabol ko siya agad.
Ano yun? Ano yun?
Pero ganun pa man, wala na akong nakita nung hinabol ko siya.
Dito yung matanda, Ben eh.
Ay, dyan na ba yan?
Dito yun. Tara, tawirin natin.
Diyan kanina kuya sa may taas ng balcony dyan.
At maya-maya pa, narating din namin ang ibang abandonadong bahay.
Ito, oh. Grabe, oh.
Tuwalya lang na babae dito kanina.
Nakatuwalya lang?
Sobrang dark na yung ambience dito sa lugar na to.
Pala yung
Nakakalungkot.
At nang marating namin ang ibang lugar dito, hindi namin gusto yung mga naamoy namin.
Tao ba dyan? Oh shit!
Oh my goodness, ang baho, Brad.
Baho.
Nasaan na yung upuan na may wheelchair? May bahay na rito. Brad, may nagwawangwang. May nagwawangwang, Brad.
Nakarinig kami ng wangwang ng pulis at akala namin kami ang hinahanap.
Ang laking bangaw niya, no? Ba't may binabangaw sa taas?
Saan?
Galing sa taas yung mga langaw.
Diskumpiyado ka rin ba?
Kabado kami dahil baka kami ang hinahanap ng mga otoridad.
Daming langaw.
Nakakatakot eh. Hindi kaya sitayin tayo ng pulis.
Kinakabahan kami dahil baka mahuli kami na nag-trespass. Nagpatuloy kami sa aming paglilibot at para hanapin yung lugar na kung saan kami nag-spirit box dati.
Ano, dito na yung Ben. Sarado to.
Dahan-dahan kong binuksan yung pinto dahil baka biglang may bumulaga.
Alin?
Patuloy kami nag-ikot sa lugar at para hanapin kung saan kami nag-spirit box dati.
Spirit box namin na ni Krisa. Ang kinakakaba ko rito guys, yung mga hayop, yung mga ahas.
Hindi biro ang mag-explore dahil pwede kang maka-encounter ng mga wild animals.
Oo, baka may nakasalubong. Tara.
Hindi kami tumigil sa paghahanap doon sa lugar na hinahanap namin ni Ben.
Ah, aray. Ano yun? Parang helicopter nag-iikot ah.
At maya-maya pa, biglang napamura si Ben sa nakita niya.
Ang tangina, umangin na. Umangin.
Yung hangin tinulak yung mga halaman papasok.
Umangin.
Mukhang malapit na namin makita yung lugar na hinahanap namin ni Ben.
Ben, dito yata yun, Ben.
Yung ano kuya? Bahay?
Diyan kami, oo, yung nag-spirit box kami. Dito yun, yung may wheelchair.
At sa wakas, nakita na namin yung lugar.
Ah, grabe, nakakatakot.
At nang marating namin, hindi na kami nagsayang ng oras pa. Nag-set up na kami ng mga gamit na gagamitin namin ni Ben para sa spirit box session.
Ito na yung wheelchair.
Kasi tulad kanina. Oh!
Ito na yung wheelchair, Brad. Dito nagparamdam sa amin.
Kanina pa wala nasasagap yung gadget namin eh. So, laging coincidence pag nagtatanong na kami, saka sila nag-a-active.
Nag-uumpisa pa lang kaming makipag-communicate pero parang may nagpaparamdam na. At biglang lumakas ang hangin.
So, is there anyone here?
Is any spirit here? Oh, tangina bro. Lumakas yung hangin. Lumakas yung hangin. Nakakatakot, bro. Lumakas yung hangin.
Ano yun?
Lumakas yung hangin.
Pagtanong ko, biglang pumasok ang hangin, lakas.
Kakaumpisa pa lang natin.
If there's anyone in here willing to communicate, we just wanna investigate this place. Is there an elderly person here or a child? Hello, we've seen your face before. We saw your eyes glowing in the background. Is that you?
Sinusubukan namin kausapin yung matanda na nagparamdam sa amin dito dati.
If you wanna let us know that you're here, you can just simply touch this. <laughs> Takot daw sa'yo, kuya. Are you scared of him or me? Are we overstepping your boundaries? You tried to scare me before. You, ano? Was that a moan? I think that was a growl. Yeah, it was definitely somewhere here in this area. Was that you?
At mukhang yung Ruth nga na matanda yung nakikipag-communicate sa amin.
Ruth. Babae. Babaeng lola. Ruth is an elderly person.
Your name is Ruth?
So, that was her? Gusto mo patay walang ilaw, kuya?
Ayoko, Ben. Hindi ko kaya to. Hindi ko kaya walang ilaw.
Oh, sige.
Freak out talaga ako.
Pero okay na nakikita ko dun. Okay lang naman sa akin kahit di.
Freak out talaga ako.
Look at my hand. You can just do this. So we know that you're here. Hello, was that Ruth?
At pagtanong ni Ben, parang may biglang humawak sa kanya.
Uy.
Oh! Oh, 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 oh. Oh, man, oh. I was wealthy. Mayaman daw siya noon. Pero ba't mo kaya <laughs> hawakan ng tenga ko?
I was wealthy.
Yo, that's fine. That's okay. But please don't try anything like that. We just wanna communicate. Okay, that was a good one. But next time, just try to touch this thing. Not me. This thing. <laughs>
Na ano ako?
Bigla ako nakaamoy ng asupre. Pag ganyan daw, parang demonyo na yung mga nasa paligid mo.
Nakabahan ako.
Okay lang ako yan.
Ayun o. Nangangamoy sunog.
Oo nga, no?
Nangangamoy sunog din.
Ayos.
Wala akong tinapon na yosi dyan.
Wala.
Brad, nangangamoy sunog.
Ano kaya sabi mo kapag may nag-aamoy sunog, kuya?
Parang ano, demonyo.
At biglang nagtayuan yung mga balahibo namin ni Ben.
Oo, tumaas yung balahibo. Ayan na. Ayan na.
Nangangamoy sunog, Ben.
Tumayo na yung balahibo ko. Ayan na. Ah! <laughs>
Nangangamoy sunog, Ben.
Amoy asupre nga. Thank you for visiting. Gusto niya
Thank you for visiting.
na tayo paalisin kaagad.
Ha?
Kasi yun ang babay na eh. Thank you for this.
Gusto tayong paalisin agad?
Thank you for visiting.
Kakasimula pa lang natin.
Oh, ba? Hindi mo alam.
Pwede bang magtagal kami ng konti?
Are you by the stairs or perhaps outside the doors?
Can we stay a while longer?
Yes, please. How do we talk?
Nagsisimula pa lang kami pero mukhang pinapaalis na kami kaagad.
Oh, right. <laughs> Sorry. You can just touch these things or reply using this gadget here. Speak directly into this or touch that thing.
The temperature na siya.
Nasa akin ang kilabot ko, hindi ka kinikilabutan, no?
Kinikilabutan ako. Kanina pa ako kinikilabutan. Kanina pa ako kinikilabutan, be.
So, medyo nahirapan lang kami guys na...
We don't like investigators.
Oh, wow. Sabi ko kanina, investigate. We don't like investigators.
No, ayaw niya ng investigator.
You said we, so it's not just you. How many are you there?
At maya-maya pa,
How many are you here?
And why don't you like us?
biglang nakaramdam si Ben na parang may humakbang sa harapan niya.
We've never done anything wrong.
Yeah.
Uy! Putang ina ko, narinig ba yan?
Uy, ano yun? Ano yun? Ano yun?
Holy shit, may humakbang doon. Narinig mo, kuya?
Uy, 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 uy.
Yo, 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 yo.
I just like to talk.
Okay, you can come closer, but that freaked me out.
Tama ba itong ginagawa natin? Binalikan pa natin to.
Andyan siya, kuya. Oh. Diyan siya nagpapatunog-tunog, oh.
Dito, dito. Sa ilalim, sa ilalim.
Diyan, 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 diyan. Nanigas ako dito, kuya. Huwag mo kailangan <laughs> dito.
Sorry, Ben.
At tila bang may nararamdaman ako na may parang sumisilip sa labas, kaya tinuro ko siya agad kay Ben.
Uy.
Nawawalan.
Concern.
Concerned.
Lasatay mo nga dun, Ben. Lasatay mo nga dun.
You're concerned about what?
Lasatay mo nga dun. Yan, yan, yan. Dun sa labas, sa labas. Sa labas.
Sabi ko na may nakikita niyo parang dumuduwag.
Uy.
Okay. How many of you are here now? Is there someone by the door and one over here?
Itong mga oras na to, medyo kinakabahan na ako.
We are here to talk to you. Kahit ngayon lang ulit, pwede ka bang magparamdam sa amin yung matanda na umiyak?
Medyo natatakot yung kasama ko na magparamdam yung matanda dahil siya yung madalas lapitan.
Dito? Kaya mo. Kaya mo. Hindi mo kaya.
Ako yung binulungan, kuya, hindi sa inyo, sa akin eh.
Lapitin ka, ano?
Oo nga eh.
Huwag masyadong plaza din sa labas, Ben, na <laughs> natatakot ako.
<laughs> Tsaka masarap maramdaman ng takot, guys. It means talagang buhay na buhay. Go over there! No way! Sorry, sir. You come here.
No way. Puta, Ben, lumalakas yung hangin.
Go over where?
Mukhang pinapapunta kami ng matanda sa isang lugar para dun siya magparamdam.
By the door? By the stairs. Kasi iba yung feeling ko sa stairs. I don't wanna go up. You come down. If anything naman, kung may dumaan dito, makikita ng night vision.
Napi-freak out talaga ako rito.
Sa
Tignan ko na nga. Tignan ko na nga. Ina.
Oh, nakakita.
At mukhang papalapit na ng palapit yung multo ng matanda sa amin.
Hindi kayo umalis siya dito. O papalapit siya ng papalapit sa atin. Kasi nawala.
Come back again.
Ha?
Balik ka daw doon, kuya.
Balik ako dito.
Pinabalik niya ako dito sa pwesto na to para dito daw siya magparamdam.
Yeah. Now. I'm here now.
Go over there, come back again.
I'm here now.
Uy!
Uy.
<laughs>
Here. Bakit?
Sorry.
Bakit? Bakit? Bakit?
Tak na sabi niya doon.
Ayan?
Oh, dito. Dapat doon siya sa may hagdanan, nandoon yung ano.
Kaya niya pala ako pinabalik sa pwesto dahil ito ang gagawin niya.
Dati dito yung mic ko. Dinig na dinig namin eh, sa taas eh. Oh, shit. Uy. Putang ina. Uy. May tumapik sa mic.
Shit, sabog naman yan. This is expensive.
Nang may bigla na lang tumapik sa
Pinabalik niya ako dito, Brad.
Tapos tinapik niya.
microphone ko.
Kita sa camera, nakuha ba sa camera ko yan?
Oo. Sa ano, night vision nakuha siguro.
Napaka-coincidence ng mga pangyayari dahil last 3 years ago, galing din kami ni Krisa dito para mag-imbestiga at mag-explore. Ito rin ang nangyari sa amin. Same place. Dito rin sa tabi ng wheelchair na tinapik din yung microphone ko.
Kilabot ko. Sobrang kilabot.
Kaya panoorin nyo to mga guys. At kayo na ang humusga.
Nakabahan ako rin sa upuan, parang may tumatabi sa akin na may ano eh, malamig eh. <laughs>
Gago.
Uy. Ina, Brad, naano ko. Ah, shit. Uy. Putang ina. Brad, may tumapik sa mic.
Kayo, ano sa tingin nyo?
Oo nga, nalaglag.
Coincidence ba o talagang may nagpaparamdam dito?
Sa mic, Brad. Guys, tinapik yung mic ko. Nakita rin siguro sa night vision. Nalaglag yung mic ko. Samantalang nakahigpit na nakakabit yan sa camera ko. Dito nga ako. Ayaw bumalik dyan. Mga hawak ka eh.
Haunted.
Huh? Haunted. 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 Sabi haunted.
This place is haunted.
You know that this place is haunted. Napapalingon.
Yes, I'm listening.
Napapalingon ako. Yes, I'm listening.
Do you want to listen to my singing?
Malamig dito sa likod ko. Ben, <laughs> malamig.
I can sing really well.
Ayoko dito sa likod ko. <laughs> Malamig dito sa likod ko. <laughs> Ayoko dyan. Nag-freak out ako. Pwede ka bang magsalita ulit? Okay. Ano? Nakakaramdam ako dito ng ano, Ben, dito oh. Yung parang ano, parang, hindi, oo, parang mainit.
May nakatayo dyan.
Mainit-init. Dito, dito, dito. Nakakaramdam ako parang may, oh, tingnan mo yung balahibo
God protects this place.
God protects this.
ko, brad, oh.
So, are you guys...
Grabe kilabot ko. Tayo-tayo yung balahibo. May nararamdaman ako dito, dito, dito. Dito. Pero tataka ko bakit dito tumutunog yung REM pod.
Oh, yun nga, no? Hindi kasi kailangan talaga sobrang lapit, kuya, ganyan, no? Kuya, may umiiyak.
Kailangan.
Kuya, may umiiyak.
Saan? Shh.
Aso yata yan, sorry.
Aso lang yata.
Oh, sorry, aso yata. Medyo skeptical din kami. Ako, lalo na ako, ma-research kami. So, yung mga nagpaparamdam yung mga tunog-tunog, kalabit-kalabit dito, authentic talaga. Yun ang gusto namin makita ng tao. Oh, shit! May umilaw dun. Teka kuya.
Saan? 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 Saan?
Ah, sorry. <laughs> Yung ano pala yun, yung nakakapture niya audio.
Ah.
It's okay, you can come near.
Erica.
Hmm? Erica.
You can come close.
Dream camera.
Hmm? Drain camera. Oo, yung isang battery kanina. Yung isang battery kanina din, na-drain talaga. Hindi gumana.
Nice. Ang ganda ng mga paramdam dito, guys. Hindi siya sing intense tong sa... Oh, pero okay, okay din siya.
Dito nga ako. Ano yun? Ano yun, Ben? Dun, dun banda. Dun banda, dun.
Yung nasa likod ko yata, kuya. Is there someone behind me? Tumayo lahat ng balahibo ko sa likod.
Ako rin, tatayo yung balahibo ko eh. Hindi nagpa-flashlight yun, mga sasakyan yun dumadaan doon.
In the name of death.
Kulang yung in the name of death.
In the name of death. Kakaiba yung mga lumalabas sa spirit talker mo. Kakaiba yung mga ano eh.
Dati konektado ngayon, parang...
Kakaiba. Shh. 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 Doon ulit, doon ulit. Doon ulit. Doon ulit, doon ulit. Nagpe-freak out talaga ako dito. Nagpe-freak out talaga ako rito.
Di ba dapat malamig, kuya?
Ayan o.
Hindi mainit.
Ayan o.
Malamig, pero mainit. Kung mainit, ano yun?
Ano yung mainit? Yung parang mainit dito. Sa tabi talaga siya ng wheelchair eh. Kanina ko pa nararamdaman.
Ang alam ko lang, laging ang pag nagpaparamdam malamig eh.
Oo. Eh bakit dito parang mainit? Dito. Dito banda.
Oh!
Ano yun? Ano yun?
May nakita ko doon kuya, puta.
Saan? Saan?
Ang bilis lang nun.
Saan? Saan? Saan?
Ay, mawala sa utak ko, shit.
Patient.
Putsang ina, kuya.
Grabing kilabot mo din ah.
Kuya.
Tayo-tayo ah.
Kuya, yung nakita ko kasi hindi yung ano. Hindi elderly yung nakita ko nung bata ko sa birthday ko dun sa bayan sa Baguio, yun yung nakita ko ngayon.
Ano bang ginagawa natin dito? Tara na kaya.
Hindi elderly yung nakita ko, kuya. Iba yata yung ano. Pucha, ito yung ayoko, yung feeling ko, yung sumusunod sa amin. Nangingialam sa exploration natin, kuya.
Dito na din.
I was a witch. No, that wasn't you.
I was a witch.
I recognize that face. That was not an elderly person. That was someone else. Guys, medyo i-stop na namin dito. Okay yung paramdam dito, pero feeling ko hindi yung mga nandito yung nakakita namin or lumalapit.
Yun oh.
Doon nga yun, boy.
Saan? Diyan?
Oo.
Dito nga, dito nga. Diyan, narinig ko.
So we will be saying our goodbyes now. Thank you for your time and your patience. We'll be leaving this place in peace now.
Right now. Thank you.